So pinilit na kasing isakay si PRRD guys. So ito nagalit na yung mga taga-suporta ng mga Duterte.
Mga kaibigan, nasa labas tayo ng Villamor Air Base dito sa Pasay City at nagkakagulo itong sa pagitan ng taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at itong mga kapulisan na nakapalibot dito dahil ito'y malaman nga nila, ito'y matapos na malaman nila na sumakay na sa eroplano si dating Pangulong Duterte na pinaniniwalaan papunta na nga sa The Hague, Netherlands. Ito ay makaraan ng sampahan ng kaso o tingnan ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Ayan, so nagkakaroon sila ng diskusyon na sinasabi traidor itong mga kapulisan.
Walang ka to! Pilipino! Pilipino kami! Pilipino kayo! Bayaran yung uniform! Allahu Akbar!
Wala! Ipakain ninyo sa pamilya Quiboloy na wala kayong mayaman tao niyo! Wala kayong panindigan!
Brad, masisira laban natin. Boss, boss, masisira laban natin, please. May darating tayong sound system. Hintayin nyo lang ho. Masisira ho. Ito Ito gusto nila.
Tingnan natin si Hanapin natin si Torre!
Na Ha?
Torre, panagutin natin.
Huwag tayo makigulo. Umpisan, atras ho tayo, galang natin. Mamaya may sound system na ho tayo darating. Huwag ho sana natin sayangin. Oh.
Mga walang bayag.
Malulungkot si Tatay Digong pag ginawa natin to. Oh.
Tragis.
Huwag natin ano. Kalma lang, kalma lang.
Kailangan mo.
Sisingilin natin sila, pero huwag tong mga pulis na to.
Oh, tama, tama.
Mamaya po, may sound system tayo. Parating natin. Oh, pakihintay lang ho dahil na-traffic lang. Oh, balik ho tayo ron. Oh, balik ho tayo ron.
Tol, may tamang oras, tol.
Huwag natin sayangin.
Doon tayo sa tamang oras. Hindi pa ngayon, hindi pa napapanahon ngayon.
Pare-pareho tayo. Pare-pareho tayo ng nararamdaman.
Pag nagkagera at luto sa bahala yung Duterte! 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 Duterte!
Relax lang, huwag tayo magpadala sa laro nila. Laro ito ng demonyo. Huwag tayo magpadala. Gamitin natin yung utak natin. Laro ito ng demonyo. Ito yung gusto nila. Hinay lang ho tayo. Hinay tayo. Pag nakita nila na tayo po ay nagmamalasakit, sasama ho sa atin yan. Sasama yan sila sa atin. Sasama yan mamaya. Sasama ho sa atin yan. Relax lang, relax lang. Hintayin lang natin.
Tingnan mo guys, kahit tayo nasa simbahan po tayo, tingnan natin, mahal natin mga kapulisan. Kahit dinoble ni Presidente
Yung mga magko-comment na hindi alam yung mga pinagko-comment ninyo. Hindi namin titigilan yun.
Tingnan mo guys,
Mamatay kami lahat dito. Sira ulo kayo.
Hindi din sila nasiyahan sa
Hindi kami papayag na dadanak ng dugo dito. Kailangan namin protektahan ng bawat isa. Pero kailangan namin para pakalmahin.
Walang ginawang masama sa
Kailangan namin pakalmahin lahat.
Hindi, inutusan lang sila ni Commander
Dito tayo mga vlogger guys, mag-abang tayo dito. Tayo. Guys! Dito guys, harangan na natin yan. Baka biglang may lulusot na hindi kasama natin at pagsamantala at manggulo.
Kita na lang at kanya-kanya na lang nakawan. Yes, Commander Toge. Ano ang ibibigay niyo kinabukasan sa inyong kabataan kayo? Ha?
Pulis, mga kapulisan natin, tumaas yung sundo nila dahil kay PRRD.
Wala ni isang pangulo ang lumabas sa droga. Ngayon, wala nang matitira pa.
Mga pulis natin, hindi sila masaya.
Yes, Joy, at kasama ko nga ngayon, nandito mismo sa harapan ng Gate 5 ng At nandito nga, nagulat si Tatay Randy sa biglang balita na sapilitang isinakay si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Pangulong Duterte, sa isang chartered Lear jet. At ito ay sa mga impormasyon, ay pagdiretso na ito ng The Hague, Netherlands. Tatay Randy, magandang gabi. Live tayo sa programa mo. Sa programa mo, Tatay Randy. Ano ang balita sa balita mismo?
Yes, magandang gabi, Joy. Magandang gabi sa ating kasama dyan. Isang nakakalungkot na balita, pero ito siguro
Mga Pilipino!
Nagbibigay ng pagpupukaw sa mga tao.
Walang silbi!
Ang ating Presidente Duterte na nagmahal sa bayang ito, nagmahal sa mga ordinaryong mamamayan, eh ito pa ang nangyari. Pero siguro, ito yung pamamaraan ng Diyos.